Ako si Juan Crisostomo Ibarra y Magsaling. Nais kong mabigyan ng hustisya ang aking ama.
Ang anak ko!
Sa isang bayang itinali sa kadena ng pang-aapi, sino ang magpapalaya?
Ang sino mang lalaban sa simbahan, mamamatay!
Ano lamang ang mangyayari sa ating bayan?
Katulad ng isang hangad na filibustero, siyang ganun rin ang kanyang anak, isang here at filibustero.
Kapag ang isang tao'y itinulak sa bingit ng kawalan, ano ang kaya niyang gawin?
Maria, hinding-hindi kita iiwan.
Hmm, sigurado ka kahit anong mangyari?
Oo naman.
Ibarra! Akala ko ba hindi mo ako iiwan?
Hindi kita iniwan. Bumaba lang ako na mabilis.